Welcome back po sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Ang tinatalakay po natin sa pagkakataong ito ay tungkol po sa ginagawa ng Iglesia Katolika Romana na pagsamba sa mga larawan, sa mga imahen o rebulto ng kinikilala po nilang mga santo at santa. Pilit pong pinangangatwiranan ng mga defensor Katoliko na hindi raw Diyos-Diyusan ang kanilang mga imahen at hindi rin daw po pagsamba sa mga Diyos-Diyusan ang ginagawa nilang ito. Manapa, ayon sa kanila, ay pagpipitagan lamang sa mga nasa likod ng mga naturang larawan. Ang sinasabi po nila, mga giliw po naming mga taga-subaybay, ay taliwas sa ginagawa nila. Alam din po kasi ng Iglesia Katolika Romana kung gaano kasama ang pagsamba sa mga larawan. Ang tawag po dito ay idolatriya. Ayon na rin po sa mga paring Katoliko, anong uring kasalanan ang idolatriya o pagsamba sa mga larawan na kung tawagin nga po ng Biblia ay mga Diyos-Diyusan? Ang babasahin po namin ay isang aklat Katoliko po. Ang pamagat, Pasyong Henesis. Dito po sa pahina labing-sais, ganito po ang kanilang sinasabi. Lalong dakila ang sala ng tanang anak ni Eva. Anakin ang idolatriya na anumay sinasamba, pinaparang Diyos nila. Mga kaibigan, mismong pasyon po ng Iglesia Katolika Romana ang nagsasabing lalong dakilang sala o napakalaking kasalanan ang idolatriya o pagsamba sa mga rebulto o Diyos-Diyusan. Ang nakakalungkot po sa kasalanang ito, dinadala ng Iglesia Katolika ang maraming mga tao, ang kanilang mga kaanib. Kaya ano po ang nahayag mula sa langit? Dahil po sa ginawang pagsamba ng mga tao sa mga rebulto o sa mga larawan. Mga kaibigan, pakinggan po ninyo, babasahin po namin ang pahayag ni Apostol Pablo. Dito po sa Roma, sa one eighteen, ganito po ang kanyang sinasabi. Sapagkat ang poot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit, laban sa lahat na kasamaan at kalikuan ng mga tao, na mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. Mga kaibigan, ang puot po ng Panginoong Diyos ang nahayag dahil po sa kasamaang ginagawa ng tao. At ang isa po sa mga kasamaang ito ay ang pagsamba sa mga larawan. Gaya po ng mababasa natin sa mga talatang twenty-five at twenty-three. Ganito po ang maliwanag na nakasulat. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan At sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman, siya nawa. At pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon at ng mga hayop na may apat na paa at ng mga nagsisigapang. Mga kaibigan, hindi po ba't ang ganitong uri ng mga imahen ang binabanggit o inilalarawan ni Apostol Pablo ay makikita natin sa loob ng mga simbahan ng Iglesia Katolika Romana? Naroon po ang larawan ng kung sino-sinong tao. Ang iba po ay may kasamang hayop o ibon. Gaya nga po ng tinatawag po nilang imahen ni San Francisco de Assisi, na ang kasama po ay mga kalapati. Ang tinatawag naman po nilang San Roque nila, aso po ang kasama. At ang tinatawag nilang San Isidro Labrador, ang kasama naman po ay kalabaw o di kaya ay baka. Mga hayop na may apat na paa. Eh hindi lang po yon. Meron pa silang tinatawag na imahen ni La Purisima Concepcion, na ang kasama naman po ay ahas, isang uri ng hayop na gumagapang. Mga kaibigan, ano po ang sabi ng Biblia na ginawa nila sa mga larawang iyan? Ipinalit anya nila ang mga yan sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang pinuri po nila ay ang mga nilalang na yan sa halip na ang Diyos na lumalang. Ito po ang isa sa malalaking kasamaang nakita ng Panginoong Diyos sa mundo, kaya po siya napuot. Iminamatwid po ng mga defensor Katoliko na mga pagano raw ang tinutukoy ng Biblia na sumasamba sa mga nilalang. Eh ito po bang binabanggit ni Apostol Pablo, mga kababayan, sa mga talatang binasa po namin kanina ay tumutukoy sa mga paganong hindi po nakakakilala sa tunay na Diyos? Pakinggan po ninyo, ang babasahin po namin ay sa talatang twenty-one. Ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya'y hindi niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan, kundi bagkos ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatwid at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim. Mga kaibigan, ang mga taong binabanggit po ni Apostol Pablo na sumamba at naglingkod sa mga nilalang na gaya po ng mga ibon, mga hayop na may apat na paa at ng mga nagsisigapang ay mga taong kilala po ang Diyos. Hindi po ito ang mga pagano.
Eh, kilala po ba ng mga pare ng ating Panginoong Diyos? Pagkabinasa po natin, dito po sa kanilang aklat, Katesismo, sa pahina twenty-one, ganito po ang ating mababasa. Tanong, may pagkaanyo at asal katawan kaya ang Panginoong Diyos na para ng pag-anyo natin? Sagot, wala rin ngani, at ang siya ay espiritong tunay na tunay. Mga kaibigan, alam na alam po ng mga paring Katoliko na ang Diyos ay espiritong tunay na tunay. Alam din po nilang wala pong anyo at katawang gaya ng tao ang ating Panginoong Diyos. At yan nga po talaga ang sinasabi ng Biblia patungkol sa ating Panginoong Diyos. Pagkabinasa po natin ang Juan four twenty-four sa unang bahagi ay ganito po ang ating mababasa. Ang Diyos ay Espiritu. Mga kaibigan, ang Espiritu po ay walang laman at mga buto. Ayon na rin po yan sa ating Panginoong Hesukristo dito po sa Lucas twenty-four thirty-nine. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga. Hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. Alam po ito ng mga tagapagturong Katoliko. Kaya nga po ang sabi sa kanilang katesismo, ang Diyos ay espiritong tunay na tunay, walang anyo at katawang gaya ng tao. Ngunit sa kabila po nito, mga giliw po naming mga taga-subaybay, ang kanilang sinamba at pinaglingkuran ay ang mga nilalang, ang mga larawan o imahen ng tao, ng ibon at ng mga nagsisigapang. Mga kaibigan, ayon po kay Apostol Pablo, ano po ang nagagawa ng mga taong ito na binibigyang katwiran o pinangangatwiranan ang pagsamba nila sa mga imahen, bagaman kilala nila ang Diyos? Ang sabi po ni Apostol Pablo sa talatang twenty-one, binasa po namin kanina, kahit kilala nila ang Diyos, siya'y hindi niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan, kundi bagkos ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatwid. Niwawalang kabuluhan po ng mga defensor Katoliko ang Panginoong Diyos sa ginagawa nilang pagmamatwid tungkol sa pagsamba nila sa mga imahen o Diyos-Diyosan. Ayon po kay Apostol Pablo, dahil dyan ay nahayag ang poot ng Diyos.
Kailan po mahahayag ang puot ng ating Panginoong Diyos? Dahil po sa kasamaang ginawa ng tao, gaya po ng ginagawa ng mga sumasamba sa mga imahen o sa REBULTO. Pakinggan po ninyo, babasahin po namin ang nakatala dito po sa Sefanias, sa one fourteen at sa talatang labing-walo. Ganito po ang nakasulat. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na, malapit na at nagmamadaling mainam. Sa makatwid bagay ang tinig ng kaarawan ng Panginoon. Ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Mga kaibigan, lubusan pong mahahayag ang poot ng Panginoong Diyos sa araw na susupukin ng Diyos ng apoy ang daigdig na ito. At yan nga po, mga giliw po naming mga taga-subaybay, ay sa araw po ng paghuhukom. Hindi lamang po ang apoy na panlipol sa araw ng paghuhukom ang kahahantungan ng mga sumasamba sa mga Diyos-Diyusan, kundi ang dagat-dagatang apoy. Ganito po ang mababasa nating nakasulat sa Apokalipsis sa twenty-one eight. Ganito po ang banggit sa atin ng Biblia. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyusan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, mga kababayan po namin, tapos na po ang pasya ng Panginoong Diyos para sa mga mapagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Ang kanilaan niyang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Mga mahal po naming mga kababayan na nasa loob pa ng Iglesia Katolika Romana, meron pa pong pagkakataong magbago. Ito po ang dahilan kaya kahit alam namin na maaari pong masaktan ang inyong kalooban sa ganitong pagbubunyag ng mga maling aral ng Iglesia Katolika Romana, ayaw po naming mapahamak kayo. Nais po naming maipaunawa sa inyo ang pasya ng Panginoong Diyos para sa mga nahulog sa pagsamba sa mga imahen upang magkaroon po kayo ng pagkakataong lisanin ang maling relihiyon na magbubulid sa tao sa dagat-dagatang apoy.
Mga kaibigan, naway madama po ninyo ang aming pagmamahal sa kapakanan ng inyong kaligtasan. At umasa po kayo na hindi po titigil ang palatuntunang ito sa pagbubunyag ng mga kamalian ng mga hindi tunay na relihiyon upang matupad ang nais ng Diyos para sa mga taong kanyang nilalang. Ito'y mabuti at nakalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan. Mga kaibigan, hanggang sa muli, salamat po ng marami sa ginawa po ninyong pagsubaybay at panonood.